Ito, malaglag to si Racket.
Dadaan to sa Toronto.
Natin ah.
Dadaan mo na ng Pinas. Oo. Kailangan na na.
Badala kami ng Pilipinas.
Saan babagsak yung debris ng rockets nyo?
Malamang mga sa ano siguro to, Camarines Sur.
Hey, you again, why so serious? I'll talk slow. If it makes a difference, there's a lot I hear. What's going on? So great that you want to show me, 'cause I thought that you love me only as in blinds. Faith, faith, fit for the blinds.
Good morning, good morning. Welcome na welcome kayo sa video ko. <laughs> Sa vlog-vlogan. It's Saturday morning. Overtime tayo. Pagbigyan magkaroon ng overtime, ito yung ano tayo ngayon. Outfit. Oh ha. Ito lang gagawin namin. Maglilipat ng langis, used oil dito. Pero nakaano na kami. Nakalimang bin na kami nito eh. O naka pito. Dalawa na lang. Tapos alas dos pa uwi. Anong oras pa lang? Alas nuwebe. <laughs> Ah.
Simpleng trabaho lang.
Ganito lang ang trabaho. Akala namin marumi. Marumi nga. Eh, naka-apron naman. Bilis, nagreklamo sila. Mabilis daw. <laughs> Danda, da, dandahan lang daw namin. <laughs>
So, may dalawa na lang.
Yeah. Reklamo sila sa Pinoy. Mabilis daw magtrabaho. Dandahanan lang daw.
Picture mo ba? Isend ko kay Marlon. Kamu lumipat kami ng trabaho. Sa NASA na kami ngayon.
<laughs> Ano bay?
Sa chemical.
Shout out si Marlon bay.
Shout out dyan sa Kuwait. Mga kabayan, Marlon. Nasa NASA na kami ngayon. Timpla ng chemicals.
Nasa grasahan pala. Nasa grasahan.
NASA, nasa grasahan. <laughs> Bale yung mga used oil na, used oil na to.
Yung San Dexter?
Ililipat lang namin dito, pinapalipat lang dito.
Ano no? Pumasok doon eh.
Aywan ko kung anong gagawin nito. Itatapon na siguro to eh. Parang espalto na eh. May halo kasing rubber eh. Grasa, oil, rubber.
Yung bago to dito opisado.
Ito lang.
Saan ba yung after ay,
Sabado overtime. Time. Dito kami sa NASA.
Mga may ayoko kung tagos dito yung ano.
Oh.
Yung sting ng ano, boy buyo.
Ayan oh, yung mga suot ng mga nag-overtime ng Sabado.
NASA! Puntang NASA!
Nasa kabilang banda lang.
Nasa putikan.
<laughs> Nasa kabilang banda. Akala nyo ang ganda ng trabaho eh.
Oh.
Paka ano eh.
Nasa grasahan.
Yung pala <laughs> nasa, nasa grasahan.
Nasa grasahan pala. Nasa grasahan.
<laughs> Bale, mga intern kami ngayon sa emergency room. <laughs> Emergency room ng mga grasa. <laughs>
Yan mga parikoy, yung mga trabaho namin dito, NASA kami.
Oh, nasa, nasa grasahan.
NASA. Nasa
Taga kan.
grasahan. Nasa grasahan.
<laughs>
Yan yung mga gawa namin dito, parikoy.
Ito ganito overtime namin ng eight oras pero ito laro, laro lang.
Overtime.
<laughs>
Laro-laro lang. Uh, gandahan dito.
Mahirap mag-training ka sa NASA.
Pangabasto.
Oo.
Oo, di ba?
Ano, magka-Canada ka pa ba?
<laughs> Oh, dali oh.
Ayan, ayan na.
Oh, nag nag-umpisa.
Ilagay mo yan pare ko sa ano mo, sa sa vlog mo.
Nag-umpisa na.
NASA. Trabaho namin sa NASA.
Na nag-umpisa na magtrabaho yung mga taga-NASA oh.
Nasa putikan.
Ito yung ikakarga sa rocket.
<laughs>
<laughs> Yan, ikakarga sa rocket.
Sa rocket.
Tapos ibubuhos doon sa uh, out of space. Uh, ito yung pinaka niya, pag gasolina.
Yung gasolina niya malagkit. Kasi para daw matagal-tagal matunaw yung ano eh.
Para talaga to sa ano, rocket talaga.
Oh.
Tangina, ma masama palang amoy nito.
May kwan pa?
<laughs> Masama ba?
Sumama, sumasama na yung...
Trabaho sa NASA, mga kabayan, halina kayo.
<laughs> Nasa kabayan.
Hiring ngayon dito sa NASA.
Uy, may buo-buo pa na chemicals ah. Oh.
Ayun, buo pa oh.
Oo. Kaya nag-gloves ako eh.
Hmm, ang bango ah.
Tumindi na yung last.
Ang bango ah.
<laughs>
<laughs> Ang bango ng NASA.
Okay pa yung una pero nung last. <laughs> Masyado matigas.
Kaya umpisa na kami magtrabaho. Ito naman sa amin.
Taga masa namin pa to.
Ganito talaga ang trabaho ng NASA. NASA, NASA. Oh.
Nasa Canada.
Oh. NASA, NASA Canada. <laughs> Nasa grasahan ngayon, nasa nasa Canada.
Ah, nasa...
Ocho oras na rin to eh. Last na daw to eh. Oh, kita mo, ang aga-aga pa.
Ilagay mo pa rin ko sa title, NASA.
Kaya nga, nasa.
NASA.
Nasa Canada, nasa grasahan.
Nasa grasa pala. Nasa grasa.
Paano yan? Trabaho muna kami ha. Mamaya naman. Ang kwentuhan. Seryoso muna.
Pero pag
Ganun talaga magtrabaho mga taga-NASA. Seryoso. Magkaroon kasi ng alien war. Ito yung panlaban ng NASA.
Oo.
grasa.
Sa amoy pa lang eh. Yung alien kasi diba, yung dugo nila green. Ito dilaw oh. <laughs> Dilaw. Tapos itim. Oh.
Sardinas saka soy.
Hmm, ang bango ng sab ang sabaw ah.
Up.
Ang bango.
Lumulusot na rin, Koy?
Ha?
Lusot ka sa maso, lumusot.
Ang bango. Ah, wala na. Wala na ako naamoy. Na-immune na. <laughs> So, start na tayo.
Sasakay kami ulit sa aeroplano ah.
Hmm.
Diyan ka, Koy. Diyan ka.
Ayan na.
Mga Pinoy na nagtatrabaho sa NASA, sasakay na sa rocket.
Yan, yan, yan.
Bye.
Bye-bye, mga kabayan.
<laughs> Asan na yung, asan yung aeroplano, yung rockets?
Punta kami ng Mars.
Ba't wala pa dyan? <laughs>
Hindi, pati paano to eh?
Ha?
Gagalaw to eh. Pupunta ng rocket eh.
Ay, oo, igagalaw pala yan. Oh.
Oh, ito, gagalaw na.
Oh, ano?
<laughs> Oh, dali, oh, dito na, oh, oh, oh.
Ay, may mahirap pala kasi.
Ayan, oh. Sakay na, akit na ka sa, magtitiktok kayo dyan sa rockets. <laughs>
Oh, ingat. Baka mabaklas na ito, malaglag to si rocket.
Ano yan?
Lakas ng imaginasyon natin ah.
Dadaan to sa Toronto.
<laughs>
Dadaan mo na ng Pinas. Oo. Kailangan na na.
Badala kami ng Pilipinas.
Saan babagsak yung debris ng rockets nyo?
Malamang mga sa ano siguro to.
Sama. Oh.
Camarines Sur. Mahirap ang worker sa NASA.
Ito yung piloto namin, oh. Ayan.
Oh.
Oh.
Saglit muna.
Oh, sasakay
Alamin.
Nandito kami sa Area sixty-nine.
na kami sa sasakay kami sa rockets. Oh. Sasakay na kami sa rockets. Oh. <laughs>
Sakay kami ng rocket.
Mm.
Pagdasal mo kami, kabayan.
Living on a plane.
Oh. Oh. <laughs> Living on a jeep plane. <laughs>
Malaglag.
Oh, ayun, oh, oh, bababa na sila kasi mag magkakarga pa ng grasa sa NASA <laughs> sa rockets.
Mahirap sa Mahirap na sa taas.
Ayan na, ito na.
Patay.
Hindi kayo makatodo padya kasi madulas.
May asahan dito, maraming asahan.
Uhu. Ayan. <laughs>